Hello everyone! Hello, hello, hello! Welcome to my channel. Welcome sa aking channel nga pala, Nene Vlog. And welcome din ngayon sa ating vlog, no? Ang i-vlog natin ngayon ay ito, mag-unboxing tayo ng napakalaking regalo. <laughs> Napakalaking. Ang laki ng regalo, guys. Oh. Ito ay galing sa aking anak na bagong nag-graduate sa college. Ako dapat ang mag-ano sa kanya, magregalo. Pero nabaliktad dahil siya ang nagregalo sa amin. So, yan. Uy, ano kaya to? <laughs> Yan oh, ang laki oh. Ang laki ng kanyang wrapper. Ayan, ganda guys oh. Wow. Wow, ganda ng bag. Ganda ng bag. Sikusana, oh. Uy, ang gaan niya. I like this because my bag is very mabigat ang aking mga bag. Gusto ko to kasi magaan lang. Ayan. Maganda sa loob, oh. Hala, may presyo pa, may price pang nakalagay. Halaka, halaka, ang mahal pala nito, guys, oh. Saan na ba yung camera ko? Yan, ang presyo niya. Halaka. Halaka do. Halaka, ang mahal niyan. Mahal na to para sa akin. Kasi yung mga bag ko ay mumurahin lang. So, ayan, oh, tingnan mo yung anak ko bagong nag-graduate. Ayan. Teka, may customer. So, ayun. Patuloy tayo kasi may customer eh. Ayan, maganda sa loob, di ba? Si Kusana, I like this. <laughs> I love it. Oh, meron pa siyang, kung gusto mong ano ba yan? May sabitan pa. Ano ba tawag nito? Kung bang i-ganyan mo ba? Ganyan mo. <laughs> Hindi na marunong si Nene. Ay, ginawa ko. Siguro, inano na niya. Kinabit na niya to.
Ayan. Ang ganda ng bag. Tapos may zipper pa dito, guys. So, ganda naman. I like this. Ganda naman, oy. Thank you na. Salamat. Tapos meron pang ganito. Yan. Freebie siguro niya to. Ayan, ganyan yan. Pag may ano kayo, pag may isulod kayo, ganito. Yan, di ba sosyalin? Yung bag ko ay sosyalin. <laughs> Hindi lang sa akin, guys. Ito pa, meron pa. Ito ay binuksan na nila. Meron pa, oh. Yan. Maliit lang yung sa asawa ko. Yan. Sa kanyang papa ay binuksan na niya. So, ito ang sa kanya. Kalo. Kay gusto niya kalo eh. Palagi yan nagkakalo. Yan. Ganda rin, oh. Nice. Tapos, meron pa. Meron pa. <laughs> Kalo pa rin. Oh. Maganda rin, oh. Kalo ko to. Manggarab na ta. <laughs> Tapos, meron pa. Uy, laka. Ang dami. Meron pa. Ano to? Ay, relo. Relo. Maliit lang sa kanya pero marami ang laman. Pero yung sa akin ay puti lang pero ang mahal naman. Ayan. So, salamat na. Kami dapat ang magbigay pero ikaw pa ang nagbigay sa amin. Meron pa siyang binigay doon sa kanyang ate, yung nag-sponsor sa kanyang pag-aral. Binigyan niya ng ano yung sa kanya, ay yung bang ano, basta magamit yun pag gabi. Parang flashlight ba? Pero stand siya parang flashlight. So sa kanyang isang ate ay meron ding regalo sa kanya. Ano, perfume. So ito na lang ang Di pa nabuksan, so in-unbox ko ngayon. Salamat sa aking anak, Julian Fernandez. Kasi siya pa ang nagregalo sa amin. Kami dapat ang magregalo sa kanya dahil bagong graduate siya. Tapos naka, ano pa siya, cum laude. Wow, di ba? Alam nyo guys, ano, nag-layout talaga yung mga anak ko, yung mga anak kong babae. Nag-layout sila ng tarpaulin sa kanya. Alam nyo guys, pag kinabukasan ay ano, so ayun guys, patuloy tayo kasi may customer. So, ayan, ginamaan siya ng ano, nag-layout yung mga anak ko ng tarpaulin. Tapos yung isang anak ko, siya ang nag-print ng tarpaulin. Tapos, syempre, sinabit na nila dito sa harapan. Pagka kinabukasan guys, anong ginawa niya? Tinanggal niya agad. Ayaw niya na ma-display ang kanyang mukha. <laughs> Kumbaga sa akin lang guys, para bang hindi niya gusto na ano, hindi niya gusto na kung ano ang naabot niya ay kanyang ipagyayabang. Yun ang naano ko sa kanya. Siguro yun ang gusto niyang, ibig niyang sabihin. Na ayaw niya kung ano ang maabot niya, ayaw niyang ipagyayabang. Yun lang ang naano ko sa kanya. So, super proud kami sa kanya dahil yan ang naabot niya. Siyempre, oh, hindi yan basta-basta, cum laude. O, diba? Ako nga, wala akong honor. <laughs> Wala akong honor, oy, Diyos mio. Pero proud kami sa kanya dahil, ano, pinaghirapan niya talaga. Parang ayaw na niya matulog sa gabi, ayaw matulog, ayaw kumain. Basta lang nakatutok lang palagi sa computer. Pero nagbunga naman ang kanyang pinaghirapan guys. Siya ay naging cum laude. Diba? So congratulations again sa aking anak, Julian, and thank you for this gift. Na sana kami pa ang magbigay, pero ikaw naman, pero ikaw pa ang nagbigay sa amin. Oh, tingnan mo. Saan ka pa? <laughs> Diba? So hanggang dito na lang guys ang ating ano, ang aking vlog for today. So, thank you. Thank you sa panonood. Salamat sa inyo. God bless everyone. Bye!